Ikalabing isang kabanata. Nang magkagayoy, sumagot si Sofar na Naamathita at nagsabi, "Hindi ba sasagutin ang karamihan ng mga salita? At ang lalaking masalita ay aariing ganap? Pamamayapain ba ang mga tao ng iyong mga paghahambog? At kung ikaw ay nanunuya, wala bang hihiya sa iyo? Sapagkat iyong sinasabi, ang aking aral ay dalisay at ako'y malinis sa iyong mga mata. Ngunit o ang Diyos naway magsalita at bukhin ang kanyang mga labi laban sa iyo, at ipakilala nawa sa iyo ang mga lihim ng karunungan, pagkat siya ay masagana sa pagkaunawa. Talastasin mo nga na nilalapatan ka ng Diyos ng kulang kaysa nauukol sa iyong kasamaan. Masusumpungan mo ba ang Diyos sa pagsasaliksik? Masusumpungan mo ba sa kasakdalan ang makapangyarihan sa lahat? Mataas na gaya ng langit, anong iyong magagawa? Malalim kaysa Sheol, anong iyong malalaman? Ang sukat niya oy mahaba kaysa lupa, at maluwang kaysa dagat. Kung siya'y dumaan at magsara, at tumawag sa kahatulan, sino ngang makapipigil sa kanya? Sapagkat nakikilala niya ang mga walang kabuluhang tao. Nakikita rin naman niya ang kasamaan, bagaman hindi niya pinapansin. Ngunit ang walang kabuluhang tao ay walang unawa. Oo, ang tao ay ipinanganak na gaya ng anak ng mabangis na asno. Kung iyong ihahanda ang iyong puso at iunat mo ang iyong kamay sa kanya, kung ang kasamaan ay sumaiyong kamay, ilayo mo, at huwag manahan ang kalikuan sa iyong mga tolda. Walang pagsalangang iyong itataas ang iyong mukha na walang kapintasan. Oo, ikaw ay matatatag at hindi matatakot. Sapagkat iyong malilimutan ang iyong karalitaan, iyong aalalahaning parang tubig na umaagos, at ang iyong buhay ay magiging lalong maliwanag kaysa katanghaliang tapat, bagaman magkaroon ng kadiliman, ay magiging gaya ng umaga. At ikaw ay matitiwasay sapagkat may pag-asa. Oo, ikaw ay magsiyasat sa palibot mo at magpapahinga kang tiwasay. Ikaw na may hihiga at walang tatakot sa iyo. Oo, maraming liligaw sa iyo. Ngunit ang mga mata ng masama ay mangangalumata at mawawalan sila ng daang tatakasan, at ang kanilang pag-asa ay pagkalagot ng hininga.